Ako ng bundok ko. Kasi yung nyog na pupuntahin ko sana dapat na ang dami ko nga. Wala na akong nakita kahit ni isa. Ito na lang nakuha ko. <clears throat> Yan, mga nahulog na lang yan. Galing sa taas. Bagong hulog yung mga may mga tubo na. Tapos may langka, may saging, may gulay. Yan, mag-isa lang ako. Ang daming bunga ng nyog, oh. Yan, oh. Ang daming bunga. Nahuhulog na lang yung nyog na yan, nahuhulog na lang yung itong mga to, yung may mga tubo na yan, oh. Diyan sa una-unahan, ang dami niyan. Ngayon, isa, wala na akong makita. Naunahan ako. Pumunta ako dito nung kailan. Pagdating ko dito, wala nang bunga. Yan, mag-isa lang ako dito. Pawis na pawis. Pawis ako. <clears throat> Yan, ang daming bunga ng langka. Andun pa sa taas. Kaso, hindi ko pa kinukuha. Hilaw pa eh. Pero tinataga na ng mga siraulong wala namang tanim. Uunahan pa yung may-ari. <clears throat> Eh yung tatay ko hindi naman na makaakyat dito kaya nakakaakyat.